Yo, what's up mga kabuhay barko? Welcome back to my YouTube channel. For today's video ay ating tatalakayin at ating pag-uusapan kung bakit nga ba nagpapamedical ang mga seaman bago sumampa ng barko. So kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel ay huwag mo kalimutan mag-subscribe para lagi ka rin updated sa mga videos ko pang i-upload. Tara, samahan niyo ko. Umpisa na natin ang video na to.
Bawat company ay may kanya-kanyang policy na pinapatupad, mapa-land-based man o sea-based. At bago ka matanggap sa kanilang mga company ay marami ka proseso na pagdadaanan. Andyan yung kailangan mo muna sumalang sa isang pagsusuri, like pag-examine ka muna at kailangan mo ito maipasa. At yung pangalawa ay yung interview. So pagkatapos mo mapagdaanan yung dalawang pagsusuri at qualified ka na, ay magpuproceed ka na sa pangatlong pagsubok ang magkumpleto ng mga requirements na hinihingi nila sa iyo. At pagkatapos mo sa pangatlo ay kailangan mo na mag-step 4 at ito yung tinatawag na medical. So ang medical, ito yung pinaka-final na pagsubok sa isang aplikante na kung saan dito nakasalalay sa medical para maging isang ganap na trabahante sa isang company. May mga pagkakataon na nagkakaroon ng failure ang isang aplikante kapag may nakita na sakit sa kanyang katawan at hindi na siya magiging qualified pa sa kanyang company na ina-applyan. Masakit man tanggapin ay kailangan mo ito tanggapin sa iyong sarili. So proceed na tayo mga kabuhay barko sa main topic natin kung bakit nga ba ang mga seaman bago sumakay ng barko ay kailangan mag-medical kahit na napakatagal na niya sumasakay sa kanyang company. At bawat seaman bago sumakay muli ng barko ay pinagmi-medical muli ng kanyang agency na kahit hindi pa expired yung kanyang medical sa last contract. So bakit nga ba ginagawa ito sa mga seaman na gadasampa ng barko ay kailangang mag-medical muli? Ganito kasi yan mga kabuhay barko. Alam naman natin na ang trabaho sa barko ay katawan ang puhunan, na ang ibig sabihin kailangan araw-araw malakas ang iyong katawan sa loob ng iyong buong kontrata. So ang main purpose ng medical sa isang seaman bago sumampa ay iniingatan na ang mga seaman ng kanilang mga shipping company na pagdating sa barko ay kailangan 100% ang katawan sa pagtatrabaho. At yung pangalawa, gusto ng isang shipping company na ang isang seaman ay walang sakit bago sumampa ng barko. Dahil marami-rami na rin na cases na nangyayari sa barko, pagdating ng isang seaman sa barko, after 1 month ay magkakasakit. So itong bagay na to ang iniiwasan ng isang shipping company. Kasi kung sa barko kaabutin ay Sobrang malaking problema ng isang shipping company, unang-una, malaking gastos para sa owner ng isang shipping company kapag ang isang seaman ay uuwi dahil nagkaroon ng sakit sa barko. Na alam naman natin, lalong-lalo na kapag nagkataon na ang barko na sampa ng isang seaman ay nasa part ng Europe, South America at United States of America ay napakamahal ng plane ticket at bayad sa mga agent. Para sa akin ay tama yung magmi-medical bago sumampa ng barko dahil para mamonitor mo rin ang iyong sarili na kung may sakit ka ba o wala. Although sa part na to, kadalasan sa mga seaman ito yung pinoproblema ng iba, ang medical, lalong-lalo na kapag may mga pendings, kapag dumating na yung result ng medical nila. Na alam naman natin na kailangan nating i-fit to work ang result ng medical kasi hindi makakasakay ang isang seaman habang hindi pa okay ang kanyang medical. Sa madalit sabi, ang sakay ng isang seaman ay nakasalalay sa result ng medical nila. I remember last time I have some friends, isa ring seaman, way back I think 2012 or 2013, but I forgot already what exactly, mga kabuhay barko. Binigyan siya ng line-up ng aming shipping company para sa next vessel niya. So nag-proceed na siya for PMA or medical para may process na siya para makasakay muli ng barko. So yung pangangatawan niya malusog at wala siyang nararamdaman na sakit sa kanyang katawan. So pagdating ng result ng kanyang medical, nagulat siya kasi ang nakalagay doon sa medical niya is unfit for duty. So nagtanong siya sa mga doktor sa clinic at may na-detect sa kanyang katawan is meron na siyang TB. So wala na siyang choice kasi kinansel na siya sa assigned vessel niya ng aming shipping company. Sa madalit sabi, mga kabuhay barko, useless ang pagiging loyal mo sa isang company kapag ang medical mo is nag-fail sa kanila. Masakit man tanggapin pero ito ang katotohanan na sa medical nakasalalay ang sakay ng isang seaman. Kaya ginagawa ng mga shipping company sa kasalukuyan, kapag nag-a-apply ka sa kanila minsan, sinasama nila sa interview bago kanila i-hire ay kung meron ka ng maintenance na mga gamot sa iyong katawan. Kasi ang mga company kaya nila ginagawa sa mga seaman na gada bago sumakay muli ay pinagmimedical muna nila para makaiwas sila sa gastos para mapauwi ang isang seaman mula sa barko. Sa medical ng seaman ay talagang meron mga clinic na sobrang mahigpit na kailangan mong pagdaanan ang mga sumusunod: dental, audio, stress test, cardio, psycho, optical, ultrasound, drug test, at treadmill, etc.
So lahat ng parte ng katawan ay kailangan dumaan sa matinding pagsusuri bago makasakay muli ng barko. Kadalasan, ito yung hinaing ng ibang seaman, lalong-lalo na kapag mga officer kasi minsan ang contract lang nila ay 6 months lang, kumbaga may lugi sila pagdating sa medical. Kasi after 6 months ay kailangan nilang muli magpa-medical para makasampang muli. Hindi katulad ng mga ratings is medyo matagal bago ma-expired until 9 months to 10 months na hindi katulad sa land base, after na ma-hired ikaw sa kanila is ilang taon na bago kanila uli ipa-medical. In short, mga kabuhay barko, mahirap maging seaman dahil unang-una sa medical pa lang ay pahirapan na bago makasampa ng barko. Pero may mga company naman na kahit may maintenance na ang isang seaman, basta safe for duty, ay ina-allowed pa nila makasampa. Or minsan, may pipirmahan sila na waiver na kasunduan ng isang shipping company at ng isang seaman. Pero yung kasunduan na yun ay nakadepende sa isang seaman kung mag-a-agree ba siya o hindi. Lalong-lalo na kapag medyo maedad na ang isang seaman at may mga maintenance na sila. Pero dito sa part na to ay 100% agree ako for being seafarer dahil unang-una iniisip din ng mga shipping company ang iyong kalusugan, although sabihin na natin may disadvantage at advantage. Para sa ating mga marino, na isa lang muna tayo sa medical bago makabalik ng barko. Pero wala din naman tayong choice kasi ito yung mga requirements at required ngayon ng mga shipping company bago kanila i-hire sa company nila at para makasampa sa mga barko nilang muli.
So yun lamang mga kabuhay barko for today's video. Sana ay nagkaroon muli kayo ng idea kung bakit nga ba nagpapamedical ang mga seaman bago sumampa ng barko. So bago matapos ang video na to mga kabuhay barko ay gusto ko magpasalamat sa lahat ng aking mga subscribers. Sana hindi kayo magsawa sumuporta sa aking YouTube channel. At ganoon din sana ay samahan niyo ako hanggang sa paglago ng aking YouTube channel. Yun lamang, hanggang sa muli, paalam.